Hello po, kamusta po kayong lahat? Uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, nais ko lang pong uh, ipaalala po sa ating lahat na uh, sana'y huwag nating sayangin yung mga oras, panahon na meron tayo upang uh, bigyan ng ano, bigyan ng uh, kahalagahan yung ating pananampalataya sa Diyos po. So, huwag natin sayangin panahon upang tayo'y magbago at uh, ituwid yung mga mga pagkakamaling nagawa natin sa mga nakaraan at uh, simulan natin sa, sa, sa ating sarili at uh, ayan, uh, subukan nating uh, alalanin, alalahanin yung mga nakaraang panahon, kung sino tayo at kung ano tayo. Uh, kalimutan na natin yung mga bagay na hindi magaganda at itira yung mga mga mabubuting asal na meron tayo. So mga kapatid, importante ito kasi ito yung first step kung saan tayo ay uh, tayo ay nagsisimula pa sa ano sa pagtanggap ng mga katuruan ng ating Panginoon. Ito yung simula ng ating totoong pagbabago sa sarili. So walang sino man yung pwedeng makapagpabago sa atin. So maliban sa Panginoon at sa, at sa, sa ating sarili po. So kaya desisyon natin yan sa buhay. So kung hindi natin gagawin, so wala ring mangyayari mga kapatid. So kailangan natin ng Diyos at ang ating sarili na magdesisyon tayo na gawin na natin ngayon. So habang maaga pa mga kapatid. So sana po ay may natutunan kayo sa video kong ito at uh, God bless po sa inyong lahat. At ingat kayo. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.